Christian Naive Remix.
Basta Naive, the best.
What's up guys? Welcome back to our video. This is John P. Opeña. So ngayon guys, ito na yung ating part 2 natin ng video. So ngayon guys ay meron na tayong dalawang box na MCB at saka isang ginawa natin na illustration board. So ito yung ginawa natin na pang mid-high. So ngayon guys, dahil hindi na tayo gumawa ng video dito sa paggawa ng mga box kasi mahahabaan pa tayo ng video. So ngayon guys ay yung isang MCB speaker or MCB box ay tinry ko na siyang linagyan ng speaker. So bali may wire na yan. So bali yung isa is wala pang wire. So ipapakita ko rin sa inyo yung loob niyan. So yan. And yung dito sa ating mid-high ay ito yung ating pang tweeter. So yung isa is linagay ko na dyan, pati yung isang speaker ito. So bali dalawa na lang yung hindi pa na ilalagay dito sa box kasi yung isa is linagyan ko na and then ito. So ngayon guys ay ipapakita ko rin sa inyo kung ano yung laman or kung anong klase. So bali dito ko linagay yung ating lagayan ng speaker. So tataas, and gumamit na tayo ng apat na tornilyo. So yung tornilyo nito is galing lang to sa tinanggal natin ng dating box. So ayan. So ito yung ating speaker at bubuksan natin. So bali dito sa taas talaga kasi linagay ko yung lagayan. Kasi kung dito kasi mahihirapan pa tayo. Kaya dito lang sa taas ko linagay. So ayan. So ayan o, napakasimple lang po yung ginawa natin. So bali yung speaker is nakataob lang. So ayan yung itsura niyan. So ayan. Tapos yung output ng speaker, so bubutasin na lang natin dito. So ngayon papakita natin kung paano paglagay ng ating miniature speaker. So yung gagamitin natin ito kasi yung isa is may damage na. So ito is magagamit natin for dito sa ating speaker. So ayan. Ayusin natin yung camera. Ayan. So ito yung itsura ng lagayan ng ating speaker. And ito yung gagamitin natin. So yan o. So yung pangalan ng speaker is PSS APAC. 6 watts, 6 ohms. So ayan. So ngayon lalagay na natin yung ating speaker. So ayan. Dahan-dahan natin na ilagay.
So yan po guys yung ating itsura ng ating speaker box. So yan o. So bali na ilagay na natin yung ating speaker. So yan yung itsura niyan. So bali nakataob yan. So kagaya yan dito sa ating isang speaker. So yan o. Yan. Bali nakataob lang yan. Bali itong output ng wire natin, ito na yun o. So yan. Ilalagyan na natin ito ng tornilyo para maisan check na natin agad. So yan yung itsura niyan. So yan. Ngayon guys ay ito na yung ating ginawa natin. So ito yung dati natin na ginawa. And ito na yung ating ngayon pa lang natin ginawa. So yan o. So easy naman yung paggawa natin. So ngayon ito yung ating takip natin. So yan. So bali sa taas natin ito linagyan ng takip. So ito. Ay. So yan o. So lagyan na natin ng takip, then diretso na tayo sa ating sound check. So yan. So ayan guys yung ating ginawa natin na sound box. So ayan. And then ito na yung ating pang mid-high. So ito yung MCB box and then yung ating mid-high. Bali isa pa lang yung ating nagawa natin na pang mid-high. So ito yung ating isang speaker. So baka sa mga next video na lang natin ito magagawa ng video. So ayan, well done na yung ating speaker box natin. So miniature sound system. And then yung gagamitin po natin na amplifier. So ito. So ang ginamit natin nung unang sound check natin. So ayan. Ngayon guys ay magsa-sound check na tayo. So bali naka-on na yung ating Bluetooth natin. So naka-connect na yan. Then ito yung ating isa sound check natin. Bali kay Christian Naive. So shout out kay Christian Naive sa paghiram ng ating music natin. So ngayon ipi-play na natin siya. In 3, 2, 1. So napakalakas.
Christian. Christian Naive Remix.
Basta Naive, the best.
Larga, larga.
Christian. Christian Naive Remix.
So ngayon, second sound check.
Time.
Oops, oops, testing.
Basta Naive, the best.
Oops, oops, testing.
DJ Christian Naive Remix. Time.
Oops, oops, testing.
Basta Naive, the best.
Oops, oops, testing.
DJ Christian, Naive Remix.
Pangatlong sound check.
DJ Eric Ney.
Mane, mane, oh yeah. Mane, mane, oh yeah. Break it down, you. Yeah. Mane, mane, oh yeah. Mane, mane, oh yeah. Oh yeah. Mane, mane, oh yeah. Mane, mane, oh yeah. Mane, mane, oh yeah. Break it down, you.
DJ Eric Ney.
So ngayon guys, na-sound check na natin yung ating speaker. So bali maganda na yung ating tunog kapag may box na. So yan. So kulang pa tayo ng isang mid-high, pero baka sa susunod na ano yan, baka sa mga susunod na araw ay magagawa na natin ito ng box. So yan, yung ating isang speaker na sa likod. So bali yung ginamit natin or ginamit natin na Bluetooth board ito. At yung volume natin is nasa 22 to 23 lang yung ating volume niyan. So napakalakas na siya. And then yung source natin ay cellphone lang. So yung pang sound check natin. So yan, baka sa mga next video natin ay dalawa na yung ating box natin, or dalawa na yung ating pang mid-high box. So dito na tayo magtatapos ng ating video. So huwag panatilihin po na mag-like, subscribe at mag-hit ng notification bell para update po kayo sa mga bago nating video. So maraming salamat na lang sa panonood and Happy New Year na lang sa inyong lahat. So ayan.